Eh, almusal time. Kape. <laughs> Pan. Saka, pansit. Lahat po ng yan, bigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo 6:9. Ama namin nasa langit ka, in verse 11, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Sa buong mundo, pinapakita ng Panginoong Yesus ng kinakain nating mga tao, lahat yan galing sa Diyos. Amen. God is good all the time in Christ alone. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.